Sa iba pang balita, sunod ng isa sa ilalim ng Oplan Tokhang ng pambansang pulisya ang mga celebrity na umano'y sangkot sa ilegal na droga. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, may listahan na ang pulisya sa mga artistang umano'y gumagamit o nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. May report si Waywaya Macalma.
Katukin natin sa kanya-kanyang bahay, kanya-kanyang TV station. Surrender na kayo kasi identified kayo na user. Ganoon. Ito kaya natin. Ito natin yung mga high-end subdivisions diyan. Sila pa na public figure sila. This should be open to the public.
Ito ngayon ang babala ni PNP Chief Ronald De La Rosa sa mga artista na hindi pa din sumusuko sa otoridad na gumagamit o sangkot sa iligal na droga. Anya, hindi sila lusot sa Oplan Tokhang ng Philippine National Police na sila ngayon kasi ang nasa listahan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ngayon ay hindi pa hawak ni PNP Chief De La Rosa ang naturang listahan. Ngunit oras na makuha na niya ang listahan ay kaagad nilang kakatukin ang mga bahay, gayon din ang mga television stations ng mga artista. Dahil anya kung nagawa nilang katukin ang mga bahay ng mga high-end subdivision ay hindi din lusot ang mga celebrities na karamihan pa sa kanila ay iniidolo ang publiko. Matatandaan nitong August 11 sa San Pedro, Laguna matapos masawi si Alvin Comerciante o alias Bordado na kilalang supplier umano ng droga sa mga celebrities ay madaming impormasyon ang nakuha ng PNP at matukoy ang ilang celebrities na sangkot sa ipinagbabawal na gamot.
Kakatukin din ni PNP Chief Ronald De La Rosa ang bahay ng mga artista na umano'y gumagamit ng iligal na droga batay sa listahang hawak ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang balita ni Lea Ilagan.
Hindi ligtas sa Oplan Tokhang ang mga artistang sangkot umano sa illegal drug operations. Ayon kay PNP Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa, hinihintay na lang niya na maibigay sa kanya ni Pangulong Rodrigo Duterte ang listahan ng mga artistang gumagamit at nagbebenta ng droga at isa-isa niyang kakatukin ang mga ito.
Itutukhang natin, puntahan natin, sama kayo. Katukin natin sa kanya-kanyang bahay, kanya-kanyang TV station. Surrender na kayo kasi identified kayo na user. Ganoon.
Binigyang diin ni PNP Chief na walang maliligtas sa kampanya ng pamahalaan maging ang mga nakatira sa high-end subdivisions at kilalang celebrities. Kamakailan, nanawagan na rin si PNP Anti-Illegal Drugs Group Director Police Senior Superintendent Albert Ferro sa mga celebrity na sangkot sa illegal drug trade na sumuko na sa lalong madaling panahon.
Mag-surrender na lang po kayo sa lalong madaling panahon kaysa maaresto pa kayo at malagay pa ang pangalan niyo sa kahihiyan.
Sinubukan ng UNTV na hingan ng pahayag ang kapisanan ng artistang Pilipino sa usaping ito, ngunit hindi pa sila nagpapaunlak ng panayam. Noong mga nakaraang linggo, marami ng artista ang nagpa-drug test at kanya-kanya ng pagpupost sa social media ng mga negatibong resulta nito. Pero ang Philippine National Police hindi naman kumbinsido, lalo na't wala namang otoridad na nakaharap nang magpa-drug test ang mga ito.
Pasok daw sa bagong drug list ni Pangulong Rodrigo Duterte ang hindi bababa sa 50 artista. Ayon kay Martin Diño, bagong chairman ng Subic Bay Metropolitan Authority, karamihan sa kanila ay gumagamit umano ng party drugs. 10 naman daw ang nagtutulak ng droga. Tumanggi si Diño na pangalanan ang mga sangkot na artista pero meron daw sa lahat ng TV networks. Ang ilan daw sa kanila lumutang na at sumailalim sa drug test. Babala ni Diño, posible na raw ilabas ni Duterte ang listahan kaya't mas mainam kung sumuko na ang iba pa at magbago. Bago italagang chairman ng SBMA, si Diño ang naghain ng kandidatura bilang standard bearer ng PDP Laban na kalaunay pinalitan ni Pangulong Duterte.
Itong Pangulo na binibigyan kayo ng tsansa na to recover. Yung iba, nakikita na natin. Tapos merong mga bago. Lalo-lalo na mga bata.
Samantala, hawak na ng pambansang pulisya ang listahan ng celebrities na umano'y sangkot sa iligal na droga. Ito'y matapos malansag ng pulisya ang Ace Vergel Group sa Laguna na sinasabing nagbabagsak ng droga sa mga artista. Ayon kay PNP spokesperson Senior Superintendent Jonardo Carlos, ang mga celebrity na umano'y drug personalities ay maaaring mga user o pusher. Gayunman, hindi muna isa sa publiko ng PNP ang naturang listahan at ipagpapatuloy ang pangangalap ng ebidensya para sa mas pinalakas na kampanya ng PNP laban sa iligal na droga.
May pakiusap naman si Robin Padilla sa pamahalaan. Hirit ng aktor, wag munang ilabas sa mga pangalan ng mga artista na sangkot umano sa droga hanggat walang dialogue.
Yung pong mga pangalan ng mga artista ay wag muna pong ilabas. Sana magkaroon muna ng dialogo ang mga artista, ang mga manager sa PNP o kung anumang ahensya, sapagkat ang mga artista po, tandaan po natin, mga taxpayers din po sila. Sana po mabigyan sila ng puwang sapagkat sila po ay biktima rin.
He asked Digong to not name showbiz drug users. What makes them special? Pag politicians, ordinary citizens, okay lang. Why would showbiz be exempted in the name and shame of Digong?
Oh, no. I did not, I never said na sinabi ko na, ulitin ko na lang po. Ano, kasi ganito yun eh, no?
Oh, go ahead.
Yung tanong, kasi nasa isang showbiz <laughs> gathering kami.
Oo.
Sana kailangan malaman po natin yung showbiz gathering.
Oo.
So lahat ng tanong, it's about showbiz.
Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan naman may tanong na ganito po, na politika, wala. Puro showbiz.
Mm-mm.
Kaya yung sinabi ko na wag munang banggitin yung mga user. Maliwanag po yung sinabi ko. User.
Yeah.
Yung offenders.
Yeah.
Oh, not the criminals. Pusher kasi, criminal na yan. O yung user na nakagawa ng crime, iba na yon.
Mm.
Oh, user, eh bakit?
Mm-mm.
Ngayon, isama ko na po yung, pati yung ordinaryong tao na nagtatrabaho.
Yeah, go ahead. Oo.
Isama na natin yung mga nasa showbiz na user, pati na rin yung mga ordinaryong Pilipino na nagtatrabaho, na user.
Mm-mm.
Bakit natin sila kailangan sirain ng buhay? Di ba pagka sinabi po natin kasi na rehabilitation, ang una natin gagawin, one, alisin yung drugs.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Second, make them productive.
Mm-mm.
Etong mga taong to, itong artista, at yung mga ordinaryong taong may trabaho, productive na.
Mm-mm.
Nakakatulong na nga yan sa gobyerno, nagbabayad na nga yan ng tax. Eh bakit natin sila pag hiniya mo yan publicly, tatanggalin niya sa trabaho.
Mm-mm. Mm.
O hindi problema na. Dalawa na yung problema natin sa kanila kahit na dapat isa na lang. Kailangan po kasi, kailangan progressive ang ating thinking.
Mm-mm.
Ano? Kung gusto po natin talagang maging revolutionary, kailangan po tayo maging progressive.
Mm-mm. Mm.
At ang lahat ng desisyon natin, hindi selfish.
Mm.
Hindi tayo maging pwedeng individual lang. Kailangan tayo maging collective na tayo, mga Pilipino.
Mm-mm. Pero I think what it's a hard one, making the distinction between a user and a pusher.
Apo.
It's like making a distinction between an extremist and a terrorist, diba? When does a user become a pusher?
Pag nagbebenta na yan.
When they give a friend, just ano.
Oo.
Okay.
Pag meron po kayong kilalang artista na nagpo-push ng drug, sabihin niyo po sa akin, ako mismo ang magsasabi kay Mayor at kay Bato.
Mm.
Sumama ka pa, hulihin natin, hiyain natin kung gusto mo.
Mm. Mm. Okay. That what
Oo, pero yung user, come on man.
you want to give them a second chance, right?
Victim yan. Oo.
That's from @humdinger_mayo, that question on Twitter.
Oo.
Another question.
Pwede ko pong sundan pa kasi may isang tanong pa eh.
Sige, sige, go ahead, go ahead.
Yung tungkol sa politicians and ano, bakit ako pumapayag?
Oo.
Ano? Tandaan po natin, yung mga politician, may mandate yan. Sumumpa yan sa harapan ng batas ng Diyos at batas ng tao na sila'y magsisilbi sa atin.
Kaya yung crime na ginawa nila na sila'y sumuporta at nag-push ng drugs, heinous po yun. At yung pulis na dapat he is enforcing the law at hindi niya ginawa, ay heinous din yun. Hindi yun comparison. Kaya yung artista at yung ordinaryong tao, kanino ba nanumpa yun? Wala naman sinumpaan yun. Hindi natin <laughs> pwedeng ikumpara ang politician, ang pulis, sa artista o ordinaryong tao. Hindi, malayo po.
Aresto sa isang drug buy-bust operation ang dating sexy star na si Sabrina M. Nasa mga pulis na rin daw ang listahan ng mga parokyano nito, kabilang ang ilang taga-showbiz. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, sunod na raw na tatargetin ng Oplan Tokhang ang 50 celebrities di mano na nasa listahan ni Pangulong Duterte. Live mula sa Quezon City, may report si Marisol Abdurahman. Marisol?
Jessica, matapos nga ang isang linggong surveillance nga dito kay Sabrina M, na aresto na rin siya kagabi sa isinagawang buy-bust operation. Di na siya nagbigay ng anumang komento sa atin, pero ayon mismo sa Quezon City Police District, base nga doon sa kanilang nakalap na impormasyon, matagal-tagal na rin daw nasangkot sa pagbebenta ng illegal na droga ang dating sexy star.
Ang videong ito ang naging hudyat ng ikinasang drug buy-bust operation sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City kagabi. Makikita rito ang paghithit di umano ng shabu ng dating sexy star na si Sabrina M. o Karen Palasigue sa tunay na buhay. Si Sabrina mismo ang nag-abot ng shabu doon sa...
Yes, siya mismo. Yes, siya mismo. Isang bulto, 5 grams or equivalent to 6,000 pesos.
Nakuhanan si Sabrina M. ng isang plastic ng shabu, bukod pa sa isa pang bulto na naibenta raw niya sa buy-bust. Arestado ang dating aktres, pati na rin ang dalawa niyang kasamahang sina Erwin San Martin at Edwin Coloma. Itinanggi ng dalawa na nagbebenta at gumagamit sila ng iligal na droga, habang tumanggi namang magbigay ng pahayag si Sabrina M.
Ano po masasabi ninyo sa alegasyon sa'yo?
Pero handa raw siyang makipagtulungan sa mga pulis.
Matagal-tagal na rin daw na nagbebenta ng illegal na droga ang dating sexy star na sa paniwala ng QCPD ay kabilang sa mas malaking grupo na sangkot sa illegal na droga.
Ibinigay umano ni Sabrina M. sa mga pulis ang listahan ng mga binebentahan daw niya ng iligal na droga. Kasama raw dito ang ilang showbiz personalities, pero tumanggi ang QCPD na pangalanan ang mga ito dahil sila ang magiging target sa mga susunod na operasyon. Sabi ni PNP Chief Ronald De La Rosa, oras na ibibigay ng Pangulo sa kanya ang listahan ng may 50 umanong celebrities na sangkot sa droga, kabilang sila sa mga uunahin niyang aksyonan.
Gusto ko itokhang natin sila. Itutokhang natin, puntahan natin, sama kayo. Katukin natin sa kanya-kanyang bahay, kanya-kanyang TV station.
Surrender na kayo kasi identified kayo na user. Ganon. Ito kang natin. Tinukhangan natin yung mga high-end subdivisions dyan. Sila pa na public figure sila. This should be open to the public.
Pakiusap naman ng Actors Guild of the Philippines sa PNP, idaan sa tamang proseso ang paghuli sa mga celebrity na mapapatunayang lulong sa droga. Huwag daw sanang agad-agad i-anunsyo ang mga pangalan ng mga kasama nila sa industriya.
Ang pakiusap ko lang sana, daanin natin sa proseso at kung kailangan i-drug test yung mga nasa listahan na yon, ay tutulong kami sa pag-himo or pag-encourage dun sa mga nasa listahan na yon na magpa-drug test. Tamang proseso muna. Kung kailangan mag-surrender, we're willing to do that. At kung sakali naman lumabas na negative ang drug test ng isang nasa listahan na artista, ay sana naman i-announce din na negative yung isang artista na yun.
Payo naman ng Quezon City Mayor Herbert Bautista sa mga kapwa niya artista.
Ang droga, walang pupuntahang matino yan. Kaya hanggat maaga, kung mahal mo ang iyong career, whether nasa entertainment o kahit na anong field ka sa darating na panahon, eh huwag mo nang pasukin yung droga dahil wala kang pupuntahan dyan.
Samantala, kagagaling lang ni De La Rosa sa Colombia sa South America, kung saan isa rin sa mga pangunahing problema ang iligal na droga. Pinag-aaralan daw niya kung anong pwedeng kopyahin sa pagsugpo nila sa drugs. Naiinggit daw siya dahil maluwag ang batas doon para ma-wiretap ang suspected drug lords. Kaya hihilingin daw niya kay Pangulong Duterte na ideklarang priority bill ang mas maluwag na paniniktik o pag-wiretap sa mga investigasyong may kinalaman sa droga.
Ang maganda sa kanila, hindi na kailangan sa court sila mag-request ng authority. Sa piskalya pa lang, sa prosecution. Sabihin lang doon sa prosecution, sir, suspected ito na drug trafficker. Diyan kaagad. Kaya sila naging effective. Tapos, yung kanilang batas, number 2, yung kanilang batas sa forfeiture of fruit properties considered to be fruits of the crime.
Jessica, nakadetain pa rin ngayon sa Quezon City Police District si Sabrina M. Gayon din ang dalawa niyang kasamahan. Sasampan siya ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ito yung illegal possession at saka pushing or selling na alam naman natin na walang piyansa. Jessica.
Okay, Marisol, clarification lang. Sabi 6,000 pesos worth yung isang bulto na nakuha kay Sabrina M. Ano yun, Marisol? Para sa kanya lang yun o yun yung kasama na yung di umano, eh, ibinenta ba o ibinibenta niya?
Yung 6 grams na yan, ay rather, yung 5 grams na yan na worth 6,000 or sangbulto ang tawag ng mga pulis, ito yung na-buy-bust sa kanya. Ito yung talagang inaabot daw niya according to QCPD doon sa pulis na nagpanggap na buyer. Bukod pa doon, nung naisagawa na, no, Jessica, yung buy-bust, nung inaresto na siya, nung kinakapan pa siya sa kanyang pocket, nakuha pa yung isang sachet pa ulit ng shabu. So, bukod doon sa naibenta na na worth 6,000, ay nakuhanan pa siya ng shabu na ang paniniwala nila, yun nga ito yung kinukuha niya galing sa ibang source na binenta niya doon sa nagkunwaring buyer, Jessica.
So ang allegation ng pulis, hindi lang siya user kundi pusher pa. Tama, Marisol?
That's right, Jessica. Ano, meron silang information na matagal-tagal na rin siya nasangkot dito. Sa katunayan, sa isinagawang tactical interrogation niya sa kanya, meron na rin siyang ikinanta ng mga pangalan na sa loob at labas ng showbiz na ayon sa kanya ay kumukuha daw sa kanya ng shabu. Pero syempre hindi na muna ito dinivulge ng QCPD dahil isa sa ilalim na nila ito sa mga operation, gaya na lamang ng surveillance. At nilinaw ng QCPD sa atin, ano, Jessica, na bago pa man nila ito na-aresto, nung nagkaroon nga nitong naglabasan nga itong mga personalities na sinasabi involved sa droga, ay nagsagawa na raw talaga sila ng mga surveillance sa mga artista before pa man itong si Sabrina M. nagbigay sa kanila ng listahan. At yun nga, 1 week surveillance itong si Sabrina M. hanggang naaresto nga siya sa isang buy-bust operation kagabi.
Okay, itong video na ipinapakita natin, ano to, planted ng pulis yung camera, no? Kasi gagamitin siguro nila itong ebidensya na apparently, hindi naman klaro kung humihit-hit siya, pero meron siyang elongated na bagay na presumed to be yung panghit-hit ba ng shabu ito. Marisol, itong videong ito, kuha mismo ng pulis ba ito?
Jessica, actually, ano, merong kuha talaga yan na actual na humihit siya ng shabu. In fact, mahaba ang video niyan. But of course, hindi natin kasi pwedeng ipakita yan dahil ang pwede lamang natin ipakita sa publiko ay yung umaakto pa lang siya. Mapapansin natin na may makintab siya na something na sinusubo. Pero kung tutusin, Ma'am Jess, mahaba talaga ang video niyan. Kuhang-kuha mismo yung pag-hit niya at yung actual talaga na pag-sniff niya ng shabu. Pero dahil hindi nga natin pwedeng ipakita, so hindi natin ito ipinakita. So, surveillance camera ang ginamit niyan. Kaya kung mapapansin ninyo, talagang wala siyang kamalay-malay na kinukuhanan na pala siya ng pulis na nagkunwaring buyer. Tapos pagkatapos ng kanilang conversation habang nagpapat session nga, ay doon na nga nagkunwari bibili. Tapos nung naglabas na nga siya ng shabu, doon na siya inaresto, Jessica.